Ang Lumad ay isang pangkat ng mga katutubong tao ng Katimugang Pilipinas. Ito ay salitang Cebuano na nangangahulugang katutubo. May 17 pangkat Lumad sa Pilipinas: Ata, Bagobo, Banwaon, Blaan, Bukidnon, Dibabawon, Higaonon, Mamanwa, Mandaya, Mangguwangan, Manobo, Mansaka, Tagakaulo, Tasaday, Boli, Teduray, at Ubo. Ayon sa Lumad Development Center Inc., May 18 pangkat Lumad sa 19 na lalawigan ng Pilipinas. Ito ay binubuo ng 12 hanggang 13 milyong tao o 18% ng kabuoang populasyon ng Pilipinas. Ito ay mahahati sa 110 pangkat etnolinguistiko. Sila ay itinuturing na marurupok na pangkat na nakatira sa mga kagubatan at mga baybayin. Ang kultura ng mga Lumad ay nakaangkla sa mga lupang ninuno. Kung gaano ka napakakulay ang kanilang lupang ninuno, ay ganoon din kakulay ang kanilang kultura at ang kanyang refleksyon. Maaari lamang ay subscribe ang maliit kong channel para sa ekonomiya. Maraming salamat.